Ayan mga palangga, kamusta kayong lahat? Lalong-lalo na sa ating mga kababayan sa part ng Northern Mindanao. Sana ay nasa maayos kayong kalagayan mga palangga sa ating mga minamahal na mga kababayan sa Northern Mindanao. Nako, grabe. Ito yung hindi mapatatawaran na marami ang mga nagagalit na ating mga kababayan sa ginawang pagpapatalsik kay VP Sara. So dito makikita natin or makikita ninyo mga palangga at tandaan ninyo itong mga mukhang ito dahil magpahanggang ngayon ay kumakandidato pa rin sila. Huwag na huwag ninyong kalimutan ang mga pagmumukha nito at ang mga pangalan nila. Sana ay makatulong ito sa lahat dahil tayo lang naman din ang niloloko ng mga ito. At higit sa lahat, ang gagawin nila ay magnanakaw pa rin kapag sila ay maluklok sa pwesto. Pasensyahan tayo dito dahil talaga naman nakikita natin na pumirma talaga kayo dito. Hindi ito maipagkakaila sa lahat ng mga nakakapanood at maraming salamat. Although Bisaya, Bisaya ako, tinatagalog lang natin para sa ganun ay maintindihan ito ng karamihan nating mga kababayan na nasa Northern Mindanao. Sana ay makatulong para tayo ay, kumbaga magsama-sama tayo mga palangga. Tanggalin natin itong mga taong ito na kung saan ay House Representative nga ang tawag sa kanila pero sila ay mga buaya. Okay, panoorin natin ito mga palangga. Andi dito sila mga palangga. Nasa ating giliran. Sa gilid. <laughs> Panoorin natin mga palangga. Tandaan ninyo mga palangga, no? Huwag na huwag ninyong kalimutan. Tandaan ninyo ang mga mukhang ito. Huwag ninyong iboto ang mga to. Panoorin natin.